Actually, base doon sa kwento mo, ang ginagawa ng tatay mo na kung saan ay pinaghati-hati na yung kanilang property, no? Na buhay pa siya, ay hindi po ito matuturing na mana. Kasi ang mana po ay papasok lang yan pag ang may-ari ng property ay pumanaw na. Kaya ang tawag niyan ay mana at ang magmamana ay ang kanyang mga anak o compulsory heirs. Okay? Ngayon, ayon sa batas, ang mga compulsory heirs po, ang ating pong legitime kung tawagin o ating mana, ay protected po ng batas yan. Hindi po pwedeng ipagkait yan o hindi po base sa equal sharing o pro rata sharing ang pag-distribute po ng mga mana ng mga heirs. Ngayon, kung buhay pa ang inyong mga magulang at bibigyan na ng mas malaki ang isang anak, okay? Dahil kahit na anong ang reason niya ay dahil daw ay may nakatulong sa kanya ito, ay maaaring gawin niya yan, pero pag siya po'y nawala na, ay pwede po ninyong habulin na sino mang sa mga anak ang kanyang naibigay na mana doon sa isa na mas malaki at pinaboran niya. At kukwentahin po ito. Pagdating po sa kwenta, no, kasi ituturing po yung advance legitime, no? Advance na mana niya. Pag kinuwenta po yon at mapag-alaman sa kwenta na dahil sa ginawang pagpabor ng magulang doon sa isang anak ay nabawasan naman ang mana ng iba, okay? Ng mga anak, okay? Abay, pwedeng mabawasan yun at maibalik yung nawala doon sa ibang anak para maipatupad yung tinatawag nating equal sharing o pro rata sharing ng mga anak o mga compulsory heirs ng magulang na pumanaw na. Ang ibig sabihin ng compulsory heirs, sino ba yon? Siyempre yung mga anak, no? Whether yung anak ay na anak sa loob o sa labas ng kasal, at kasama na dito yung surviving heirs, no? Yung surviving spouse, no? Ay maituturing din silang mga compulsory heirs. Lamang na kayo pag may alam sa batas.